Ito pataas na palapag na to. Ayan. Ito mga ilang gawa nila. Ito may bagong libing to ngayon. Ngayon lang nilibing. Ayan. Ito may <clears throat> ito may mga bagong nicho rin dito. Ito kami sa apa, ano, anim na palapag. Taas oh. Ayan oh. Hirap na to pag dinalaw na dito. Mahirap na akyatin nito pag makakuha sila ng magtirik ng kandila. Ayan. Mas pa rin dyan. Dahan-dahan na rito. Pati matibay yung dami niya, no?
Iba yan.
Hmm. Uh, ito yung bago yung bata.
Ang tayo na yan, ano.
Hmm?
Hindi pa yan, hindi pa tayo yata buhay niyan. Ang tayo na yan, dalawa na yan.
Ha?
Galing sa pabrika yan eh.
Hmm.
Ano unang pabrika?
Hirap niyan eh. Oh. Yan ang buhay sa sementeryo.
Hirap, hirap ang buhay sa sementeryo.
Tapos na yung libing na ini.
Konting pala, konting pera.
Oo. Saglit lang maubos yung pera. Pero yung buhay. Buwis buhay. Delikado na pa akong baka masubsob.
Ito yung pangit pa.
Okay lang.
Yan.
Wala na sa eskwela eh, no?
Oo.
Hindi yan sinusukatan yan pag ganyan.
Sukatan yan.
Sukat pa rin, no?
Tumulas na yan. Ano?
Jay, bata lang din ba ito isa?
Ha?
Yung dito?
Bata isip.
Ino mo.
Sasama yung picture sa loob.
Tama daw. Tama daw.
Hindi, iyo yun.
Sama na, nandun na. Sama na, kukunin ko na.
Hindi yun.
Ay, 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 sama mo na yan.
Pagawa na lang po kayo. Ulit.
Hmm, pagwa na lang kayo bago.
Masama po ilalabas pa eh.
Ano yan? Sama mo na yan.
Talaga yun.
Eh, sama mo na ito. Alala nyo lang.
Hoy!
Lagi pa rin.
Ano, ano ba to?
Ano na yan?
Bakit?
O, abot.
Sino ka?
Ang ina mo.
Ano bang ba to?
Ayun o.
Wala ko naiintindihan eh.
Hmm.
Ito yung gulo mo eh. Ano kayo?
Taas na ito. Huwag tayo konti.
Patapos na kayo sa ginagawa niyo doon, Jay.
Ano pa yun?
Aray ko.
Ang bombahin.
Buo ba yan gagawin?
Aray ko. Oh, oh, oh. Ang taas yan, oh.
Marami yan.
Saan? Aray, aray, aray ko.
Kulay dilaw na yun. Tatakpan kasi ng ano.
Ay, may nano na na pintura na?
Hindi, walang ano yun. Dati na yung pintura. Pero yung harap nun sa kabila.
Hmm. Ilang ano na, araw na to sa kanya? Linggo na rin?
Meron na yun, no? Ye, dalawang linggo.
forty days na nga eh.
Magpo forty days na.
Sa twenty-eight, forty days yan.
Oh. forty days. Tingnan natin. Tabi-tabi. May mga ano rito. May mga ito mo. Punta natin yung kapatid niya. Saan banda daw yan? Ako dito. Hindi natin makita kung saan banda. Dito daw banda yun eh. Kakalibing lang. Yung kapatid niya na <clears throat> pakamatay. Gusto natin, ano natin yan. Aray ko, sukal.
Mga kano naman po, kuya, ang ano, lapida.
Ang lapid ah.
Alin po? Ha?
Tol, may naghanap sa'yo ah.
Papagawa kayo?
May naghanap sa'yo.
Sino naman?
Solo lang pangalan?
May naghanap nga sa'yo.
Ilang pangalan na?
Y- yung yummy daw, yung malaking katawan.
Yummy.
Oo.
Yes.
Sabi niya, sino yung pangalan ng malaking katawan? Sabi niya.
Nagpagawa na ho kayo.
Hmm.
Tatanungin ko lang po kung
Eh, oo, pangalan niya daw.
Pangalan ko daw?
Nakapagpagawa na ho kayo.
Hindi na lang.
Ikaw pala, ikaw, ikaw pala hinahanap noon. <laughs> Eh, ikaw, ikaw, ikaw pala hinahanap.
Ah! Hindi si Lolo?
Oo, dalawa kayo eh.
Si Lolo yun ah.
Yung ganito,
Kayo nga pala, sabi niya.
Ah!
yung ganito, one.
Di ba nagbarbel kayo?
ganun, isang libo po.
Nagbarbel kayo?
Oo. Now I know.
Yeah.
Ito, one, one.
Kuya, sino yung malaking katawan? Yung yummy.
Yummy.
<laughs> Yummy, hotdog may tummy.
Ano?
One, three.
Sumayaw ako, sumayaw ako ng pogi nung nakaraan sa dulo eh. Sige na.
Yan.
<laughs> Hiyawan eh.
Okay, hinahanap ka nga dyan. Alam niya na yun, mapapanood niya na yun. Ano sabi mo sa kanya?
Ha?
Ano sabi mo? Ikaw pala yung hinahanap eh.
Ako pala yung nahanap mo, no?
<laughs> Ikaw pala.
Take your time.
Sige na. Eh, sige George, oh. Eh, si Ricky Boy dito, hinahanap, hinahanap naman si Ricky Boy dati.
Oo.
Oo, di ba hinahanap ko lang?
Hinahanap ulit?
Oo, oo.
Missing na naman pala to.
Oo.
Hanggang ngayon, hindi niya pa rin nakikita. Hinahanap niya pa rin.
Oo, busy yan, kaka, ano, kaka-edit eh.
Nahanap niya pa rin.
Baka gusto niyo magpa-edit, yeah, kay Ricky Boy, kay Mister Chuy. Uh, uh, busy yan eh.
Siya ko eh.
Oh, baka gusto niyo magpagawa ng pangalan kay George naman, oh, kanina.
Yung sabi niya na magdadala daw siya dito ng ano?
Ah, oo.
Foods? Siya ba yun?
Oh, siya yun.
And drinks?
Ang drinks. Oh, sabi mo kagad kung anong drinks pa ang gusto mo.
Punsual.
Alfonso lang naman.
Ah, Alfonso. Alfonso daw ah.
Titenga lang.
Bibigyan natin yung address, bibigyan natin yung address.
Bigyan mo na yung address.
Uh, oh, bibigyan natin yung address. Papuntahin natin dito yung bisita natin.
Punsual.
Uh, iinom tayo, no?
Mm.
Oo, iinom kami niyan. May bisita, may bisita kami dito eh. Sigurado yun, pupunta dito yun. Ah, may, may libing dito ngayon. Hmm, mga ano, ah, bata. seventeen years old. Meron na naman libing doon sa kabila.
Oo.
No?
Sila sila pa rin yata yun.
Sila pa rin ba yan? Hmm, tayo. Ilan pangalan niya ka, George?
Apat.
Ayan si Mister Choi, oh, baka gusto niyo hinahanap si Mister Choi. Baka gusto niyo magpa-edit, di ba?
Hmm.
Anong in-edit mo dyan? Bakit anong in-edit edit mo dyan?
Ah, ano lang ko, ah, watermark pa lang itong inaano ko.
Ayan, si Mister Choi.
Watermark pa lang yan. Pero mag-edit tayo ng pang ano niya.
Um, yan lang yung pinagbibisihan niya ngayon.
Ah, medyo busy tayo ngayon eh.
Oo. Uh, babantay ang tindahan niya niya. Uy, bata din to.
Baby.
May libing na bata.
And baby.
Baby?
Doon yan sa loob.
May lilibing na baby dito, dito sa mga dalawang patay na rin na nag ano, dalawang nilibing yung kanina doon sa pangalan na pala bata. Ngayon baby. Patay muna natin baka makapiright tayo. Malalalim na yung silalim. Hmm? Lubog na lubog na yung pinaka dulo. Kakahinto lang ng ulan kanina. Biglang buhos ng ulan eh. Sarado rito. Aray ko, aray ko. Oh, kinain na. Sigarilyo, Marlboro. Hmm. Mga alay. Guys, magandang umaga. Pasyal tayo sa sementeryo. Bali sunod-sunod yung libing dito ngayon. Kaya busy sila sa trabaho nila ngayon dito sa sementeryo. Kaya ngayon, ikot-ikot tayo dito sa sementeryo. Pasyal-pasyal ulit tayo. Nagtataasan na yung mga damo. Yan. Tataas na.
Sukal na rin dito. Kaya ingat-ingat din sa pagdadaan dito. Baka may mga ahas. Ayan. Yung mga bote. Ay ko. May bote rito. Ay ko. Ow! Oh. Grabe. Tinubuan na ng ano, puno. Oh. Ayan. Haba na siguro ang ugat na ito. Oh. Mga ganitong araw kasi maraming dalaw. Maraming dalaw ngayon. Dito ako sa part ng mga bata. Pusa. Oh. Ano to? Timberwolves. Ay, mga basket, mga ano. Picture. Ganda oh. Mahilig siguro sa basketball to. Ganda oh, mga luma no. Ayan. Kokok. Sino ba yan? Jordan. Mga lumang ano. Mga lumang ayun oh, lumang picture. Kanino kaya ito iniwan? Ayan, mahilig sa basketball. Iniwan dito. At yung mga yung mga ganyan, mga remembrance itago. Kasi maulan lang dito, wala din, malulusaw din yan. Matatago na lang para pagdating ng panahon, makikita, maalala pa na mahilig siya sa basketball. Yung mga picture. Pag maulan na lang, ulan, araw, wala na, lusaw na yun. Sayang lang.
Dito medyo tahimik dito. Malamig. Kung anong puno, ang lalaking puno. Ayun oh. Malamig ang ano rito. Yung hangin. May bagong libing pa rito. Ayun oh. Tsaka delikado na itong mga ano. Oh, bumibigay na. Itong mga baby part sa part kasi ako ng mga baby. Ayan, may mga picture ng baby. Ayan. Hmm. Ito may nagdalaw dito. Ito bago din to. Pasok tayo dito. Ikaw may mga ano ng ataol.
Pre, mga Diyos, pre. Ayun, pahingi pong juice.
Ayun oh, oh, hindi ka magugutom dito. Hindi ka mabubu ano.
Busog na naman ako nito.
Oh, hindi ka mauhaw dito.
Pahingi pong juice,
Ayun oh, dali ah. Kuha tayo, kuha tayo. Hmm, sarap oh. Hmm, lagi libre dito, lagi busog dito eh.
Ubusin na.
Kaya nga ako nangangayayat dito eh.
Nga, tingin, tingin. No, may ako isa.
Oh.
Ito yung malamig.
Pre, pahinga ko pre, yung ano pre.
Wow, ayan oh. Hmm.
Yung kulay pula pre, yung kulay pula.
Ano, candy? Anong pula?
Piso.
Yung cooler? Ano ba?
Hindi ka, hindi ka, hindi ka mabusog dito. Ay, hindi ka magugutom.
Siyempre, food trip.
Hmm.
Naiwan mo na sa kanila yung candy.
Hmm, inom muna tayo ng ano, ano ba to? Sesto.
Huwag mo na sa gagawa ng lapida.
Hmm, doon daw bigay sa ano, nag, ano, gumagawa ng lapida. Hmm, bigay yan dito para busog. Hmm. Dito, dito yung binabagsak. Ayun, oh, dami oh. Si pagkain yan. Ah. Diba, pre?
Oo, oh, napakasarap dito sa sementeryo. Di ka maubusan ng pagkain.
Pagkain lang yung ayaw.
Kaya nga ako nangangayayat na eh.
Ikaw?
Dahil daming pagkain.
Ha?
Pwede tumira dito.
Thank you. Yun ba yung ano, yung
Ah?
Pwede tumira dito basta merong ano, death certificate.
libing nila?
<laughs> Podrip tayo, podrip,
Okay.
Basta may death certificate ka, may musileo ka na rito.
podrip, podrip. Podrip, podrip. Hmm.
Kasi stroke, oy.
Chest.
Parin Lando, no?
Hmm.
Nakaisang taon na?
Isang taon na.
Juice, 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 juice.
Hindi na kasi ako magagawin.
Sa sunod na maestro, may juice. Oh, okay na.
Merenda ka muna doon, merenda.
Ha?
Merenda ka muna.
May magsasalamin muna tayo.
Oh, salamin ka muna.
Ah, ayan.
Food trip na naman ng mga itik.
Hmm.
Wow.
Kaya mo na mga tik-tik boys, oh.
Oh, meron pa rito, tinidor. Kutsara.
Kaya mo nga di, di ka ma di,
Merienda muna tayo dahil ano.
Na-stroke ako eh.
di ka ma di, di ka magugutoman dito.
Ha? Na-stroke ako.
Ah.
Ah, recover mo na kuya.
Mild lang.
Anong size na pa rin dati, no?
Oh, yeah.
Wow, sarap talaga.
Ah, burger ah. Burger.
Oh, burger.
Yeah, boy.
May burger, may, may burger pa, no?
Oh, burger yan eh.
Malulubos, malulubos.
Bigyan mo siya may buto-buto.
Diba?
Yun, no? Sarap, oh.
Unang kagat, hangin lahat.
<laughs> Busog, busog, busog na busog, ah. May merienda na, ay nako.
Busy pa eh, busy pa. Pero meron naman ako.
Ah, meron nakatago.
Uh, meron ako dyan.
Ah, uh, merienda time tayo, merienda time.
Nakatago lang.
Hmm. Si sunod-sunod yung ano nila ngayon. Libing. Kaya taga dito yung bagsak ng pagkain. Ah. Ilan libing nyo ngayon? Tatlo?
Yo.
Hindi, lagi busog na naman kayo niyan.
Pre.
Uh, eh, paggutom muna kayo tapos kain ulit. Yan, si Mister Choy, oh. Tumataba na sa ano, burger, oh.
Kain muna ulit, bawas magpapagutom ulit.
<laughs>
Kaya, kaya nga ako nangangayayat dahil dami pagkain eh.
Kung namin pag...
Nauumay na ako eh.
Tayo, juice lang, juice, juice, juice. Inayos nila yung ano, pagpapatungan. Dito yung kanina yung isa eh. Dito. Bali ito, seventeen years old na batang babae. Ngayon, ila, anong ang, ano yan, namatay? Lalaki?
Tanda na.
Ah, matanda na. Lalaki?
Hmm.
Ah, dito, bali dito sa taas naman yung sa kabila. Ito yung ginawa nilang, ah, ito, ito yung nilibing kanina. Ito naman yung isa, yung bago. Ayan.
Ah, si Tinyente.
Ito yung mga cemetery boys.
Ito na pala eh.
Yan, sa dulo na.
Jay, dyan na, Jay.
Nakita sila.
Ayun o.
Ito yung mga ano, sakto. Mag alas dose ng tanghali. May lilibing.
Hindi, sa pataw, inalis mo na to, boy. Boy, inalis mo na to.
Hindi, patungan pa rin, no?
Taas no.
Yung magiging patungan yun.
Hindi ako po. Ang layo na, abot na natin. Nakabuka ka tayo dito. Okay, ikaw dyan.
Hirap niyan. Bigat, mabigat pa yan.
Mabigat, Jay. Oo, kailangan yung pwesto. Dapat yun nandun. At yun, nandun yan dito. Hmm, lipat na natin. Wala na yan dyan eh. Eh, paano pa pwesto dito? Oh? Pagka ganyan.
Hindi pare, hindi.
Ito nga, boy.
Oo, hindi talaga.
Dito na palusot. Hindi, yan yan! Dito sa kabila, dito sa kabila, dito sa kabila.
Babay isa.
Saan ba to? Wait lang, wait lang. Pahinga muna tayo.
Yan, naglalaki. Pahinga, pahinga.
Naglalaki yung isa.
Mabigat dito, Brad. Mabigat. Isa pa, isa pa.
Isa pa, malapit na yata. Kamari, kailangan namin tao dito pag-akyat. Lo.
Okay, okay, angat oh.
Bigat niyan.
Mabigat yan.
Oh, dandahan.
Angat lang, angat. Lalay lang.
Walang bibitaw.
Angat lang. Walang bibitaw ha.
Huwag bibitaw ha, wala ah.
Sige, sige, sige. Sige. Sige, hila dyan, hila.
Sige. Oh, dyan na kayo sa taas oh.
Sige, sige, sige. Tingnan mo mukha mo, sakit na ipit ako eh.
Gago.
Boy, ilalim mo, ilalim mo, boy.
Dali, sandali. Pwesto lang ako. Putang ina ka, maipit ako.
Asan ba yung ulo? Sige, pre, okay na yan. Okay na yan.
Pre, kailangan namin isa. Pag-uno dito.
Na, ayusin nila yan po, ayusin nila.
Okay, mamaya, mamaya, te, mamaya.
Isa pa, isa pa? Isa pa? Isa pa, isa pa. Ay, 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 ay.
Wait lang, wait lang, di abot.
Isang naglalak.
Di abot, pare.
Oy, ano ba yung ano ba yung
Saan ba ilalagay? Ah, sa loob.
Kailangan isa doon.
Dapat dikit to. Sa din eh.
Sige, tama ka, Agi. Yeah, pare, matibay yan. Matibay, pare.
Ay ba? Iba pag nasuot, iba.
Ha?
Tayo dito, dito.
Ah.
Ha?
Sige, lalay.
Tatlo dapat tayo dito. Hindi ko kaya magtingkayan dito.
Isa pa, bong, akit, bong.
Go! Kabila ako. Sa gitna, sa gitna.
Babumigay ah.
Ano? Yan, di, bibigyan matibay. Yan, okay na.
Bong, dyan ka.
Alis ka dyan, boy. Alis si tropa. Ayan, matangkad, oh.
Kami, pare.
Yan. Ay, kami una, kami una. Wait lang, ha. Sige. Angat na, angat. Okay, tulak, pare. Angat niyo dyan, tulak. Tulak, pare. Tulak. Ay, wait lang. Sige. Sige pa.
Sige,
No, sige pa. Sige, mamaya, pare, mamaya na.
Sige, kami na bahala dyan.
Anong bala dyan? Hoy, alas mo ito.
Lip, tabi dyan.
Wait lang, wait lang, padaanin mo mga tao muna. Padaanin mo na, boy, padaanin mo muna. Sige, boy.
Di, may mga nag-aakyatan pala doon, oh. Mamaya mabuslot yan dyan, oh.
Papunta dyan.
Sige na, pabayaan mo sila. Wala na, bukod mo tayo.
Tabok. Ay ko. Sakit.
Tanggalin mo ito, boy.
Ah.
Sige, tanggalin mo mga yan. Hey. Ha?